Yo mga idol, kamusta? Sports Talk P H nga pala.
Ang laban ni Pacquiao, pag-usapan natin yan mga idol.
Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk.
So ginulat nga po ang lahat ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao sa ipinakita niyang performance sa naging laban niya kontra kay Mario Barrios. Dahil sa kabila ng kanyang edad na forty-six years old, ay talagang nakipagsabayan pa din ito at may stamina pa ito sa buong twelve rounds. Sadyang nakuha lang talaga ni Barrios ang huling tatlong rounds dahilan kung bakit nauwi sa tabla ang resulta ng kanilang sagupaan. Ganun pa man ay lamang naman sa power punches si Pacquiao eighty-one to seventy-five, habang lamang naman si Barrios sa total punches one twenty to one oh one. Sa post-fight interview ay sinabi ni Pacquiao na sa palagay niya umano ay nakuha niya ang panalo at na hindi pa siya magreretiro dahil muli pa siyang lalaban. Bukod dyan ay handa din daw siyang makipag-rematch ulit kay Barrios. Samantala, umaatikabong aksyon din nga po ang naging bakbakan sa co-main event sa pagitan ng higanteng W B C Junior Middleweight World Champion Sebastian Fundora at ng former W B O World Champion Tim Tszyu. Sa first round pa lang po ay agad nang pinabagsak ni Fundora si Tim Tszyu at sa mga sumunod na rounds ay ginawa naman sana ni Tszyu ang lahat ng makakaya niya, kung saan buong tapang siyang nakipagpalitan ng suntok kay Fundora. Subalit masyado lang talagang malakas si Fundora para sa Australian fighter. Kaya naman bago pa mag-umpisa ang round eight ay mismong si Tim Tszyu na ang umayaw sa corner, dahilan kung bakit nakuha ni Fundora ang panalo via seventh round stoppage. Mismong si Tszyu ay inamin pagkatapos ng laban na sobrang tibay daw talaga ni Fundora, kaya wala daw talaga siyang kalaban-laban dito. Samantala, agaw eksena naman nga po ang naging paghaharap ng undisputed heavyweight world champion Alexander Usyk at ng YouTuber boxer Jake Paul matapos talunin ni Usyk via fifth round knockout ang halimaw na si Daniel Dubois. May posibilidad po na magtuos si Jake Paul at Usyk, pero halo-halo po ang naging reaksyon ng mga fight fans dito dahil may mga gustong makita na magtuos ang dalawa upang matigil na umano ang kahibangan at pagkakalat ni Jake Paul sa sports ng suntukan. Habang may mga fans naman na ayaw makitang magtuos ang dalawa dahil hindi daw karapat-dapat na mabigyan ng pagkakataon si Jake Paul na makasagupa ang number one best pound for pound active fighter. Bukod dyan ay hindi daw ito magiging patas para sa mga lehitimong contenders na nagpapakahirap ng husto at nag-aantay lamang mabigyan ng pagkakataon na makalaban si Usyk. Sa kabilang banda naman mga idol ay bagamat nga po hindi na natuloy ang laban ng isa pa nating pambato na si former I B F Super Flyweight World Champion Jerwin Ancajas sa undercard ng Pacquiao versus Barrios, ay magandang balita naman nga po ang dumating para sa kanya dahil kasado na ang kanyang laban sa August two kontra sa former W B C South American Champion na si Ruben Casero sa isang eight-rounder fight sa one twenty-two pound Super Bantamweight Division.
Gaganapin ang kanilang sagupaan sa Thunder Studio sa Long Beach, California. Kaya naman hindi pa din mababakante si Ancajas. Ang kanyang katunggali naman na si Casero ay may disenteng record na thirteen wins with five knockouts at apat na talo. Kaya naman suportahan din po natin si Ancajas sa laban na ito. At syempre ang laban din ng former world title challenger na si Michael Dasmariñas sa susunod na linggo kontra sa Super Bantamweight top contender Elijah Pierce. Paglalabanan din nila ang bakanteng W B C International Featherweight Belt. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol.
Sports Talk P H, kakaiba ang laban ng mga Pinoy. Lakas at dedikasyon ng armas na tinuon. Kamaong nagbabaga ang sayo ay babaon. Mga Pinoy na ating pambato.